Yan, may binababang ano, click. Yan, may check natin pagbaba nila. Anong problema niyan?
Boss.
Anong problema niyan? Driver?
Driver. Driver.
Sige, gilid mo muna yan.
Injector. Okay naman. Tapos tsaka niya pinalitan ng ano, ng Hindi ng ano, ignition coil, gumana.
Fuel pump. Mandar.
Kaya lang, nung ano na, yung hindi na nila nireset, ini ano, binalik sa standard yung mga ano, tinanggal niya rin yung air screw ko eh. Sa may ano, kasi tinignan niya kung malinis yung throttle body. Eh, malinis naman. Ginawa niya, pagka-andar, tinanggal niya na agad yung ano. Hindi niya na binalik yung nireset yung ano niya, diniagnose niya.
<laughs>
Tapos, ngayon, umaandar ako.
Walang check engine to.
Wala naman po. Ngayon, umaandar po ako. Parang ano na, lumakas yung tunog ng tambucho niya, sabay pumuputok-putok na. Tapos ngayon, ayaw, ngayon, gano'n na uli.
Ay, umandar. <laughs> Yeah, di mo nga. Pero yung fuel pump mo, hindi chinek.
Hindi po. Fuel filter, di pa rin po ako nakakapagpalit eh.
Ilang kilometer na ba yan? Oh, babaw pa, 10,000 pa lang. Tapos,
Bumaba na yung minor ko. Pero pag binibigla mo, mawala. Mamatay.
Sige, maya maya, konti yan sir ha. Check natin.
Thank you po.
Yan, test na natin yung kanyang, yan mo to. Tapos i-on mo. Tapos gamitan mo ng ano, pressure test. Asa ignition coil mo? Asa sa'yo? Original?
Yung pinalitan po? Wala po, meron ako sa bahay.
Dapat ka nagpapagawa ka, dinadala mo dapat yun. Check mo kung malakas yung ano. Nagpo-40 naman yung kanyang PSI. Check natin yung ano, kuryente niya. Test natin yung kanyang ignition coil kung may kuryente. Yan, walang kuryente. Walang kuryente lumalabas sa ignition coil. Tapos check natin ignition coil. It is light na. Okay, balik natin. Maluwag yung wire.
Check mo. Okay. Wala talaga. I-test light mo lang yung dalawang wire. Yan, gagawin natin kapag walang kuryente yung ignition coil na lumalabas dun sa ano, sa pinakadulo ng ignition coil, gagawin natin. Ito ay ititest natin to. Kasi itong motor na to, mayroon siyang naka-install na two-way alarm version 3. Yan, itest light mo. Negative positive lang naman yan. Yung kulay itim, dapat kapag ka, yung itim. Yan, dapat umiilaw yan. Pag pinatay mo, yung ignition coil, ay ignition switch, yan, dapat iilaw yan. Tapos, okay yan, good yung wire niyan dahil mayroon siyang power, may ilaw yung test light. Susunod nyo naman tong ano, ililipat nyo naman sa, ano, sa positive. Dapat, ayan, mayroon siyang ganyan. Dapat nagbi-blink. Okay, ngayon, goods yung wire niyan. Itatry naman natin yung ignition coil. Baka kasi yung ignition coil nito ay hindi siya pang FI, hindi gagana yan. Dapat ang gagamitin mo kapag FI ang motor mo, dapat ang ignition coil na gagamitin mo pang FI din. Kapag hindi pang FI yan, hindi gagana yan. Mag-try ka to sa isa. Ito, nag-try tayo ng ibang ignition coil galing sa ibang motor. Pinatesting muna natin at ngayon sinaksak na natin. Yan, dapat mayroon siyang ganyang spark. Yan. Tapos ngayon kayo mailagay mo dun sa ano. Tingnan natin kung under. Ganoon lang gawin nyo kung sakaling may problema sa wire, yung motor ninyo, wala naman check engine, ayaw lang magkuryente, test light nyo. Hindi kayo sa positive, test light nyo yung kulay itim. Tapos, ilipat nyo kapag na-trace nyo na gumagana yung wire sa itim, yung positive naman. Ayan, na-trace na natin. Problema lang nito, ignition coil lang. Ignition coil. Ayan, ito yung on start siya. Tsaka hindi na siya pumuputok-putok. Kasi minsan, nachachambaan, umaandar yan. Nagkakaroon siya ng power, umaandar. Tapos pagka ginano mo siya, nalulunod na at mamamatay na yung makina. Nalulunod, mamamatay yung makina.
Baka yung ginamit pang karburador or kung sakaling ano, hindi magandang klase. Kaya mas maganda pa rin yung stock o di kaya yung may mga ibang brand kasi na matitibay. Saka kung FI yung motor ninyo, ignition coil nyo dapat, pang FI din dapat. Yan, okay na to. Atras na natin. Ignition coil lang. Ito na mga sir, naibalik na natin lahat. Lahat ng kanyang mga sensor, yung pinutol na rin natin doon ay naigpitan na rin natin or naidugtong na rin. Yan, papaandarin na lang natin to. Ito mga sir, kinabit na natin yung bago nating ignition coil. Ang ginamit nating ignition coil yung pang 125 na version 2. At di hamak na mas matibay naman yon. Tapos, ayan, dinadiagnose natin para ma-factory reset natin yung TPS. Tapos, syempre, ituturo natin saktong minor 1,500 plus 200. Yan, goods na. Ang ganda na yung kanyang minor. Tulad nung una, nung umaandar to, tapos bigla na lang nawala ng kuryente. Talagang hindi mo makuha at pumuputok-putok. Pag yan yung mo, mamamatay. Tapos isa pa, pag may problema din sa spark plug cap, biglay nyo to. Ganun, biglay nyo. Ngayon, pag namatay at nag-check engine, ignition coil or spark plug, spark plug cap, pag binigla nyo to.